Hi mga Ka-Cebuana, gusto ko lang i-address yung mga comments na natatanggap ko sa isa sa mga videos na pinost ko tungkol sa issue sa mga nawawalang pera sa Cebuana na natatanggap ko. Apparently, mula daw nung nag-update yung Cebuana app ay nagkaroon daw ng pagkawala ng mga money nila na nasinave dito sa Cebuana. And naiintindihan ko yung reason kung bakit. Ipapakita ko sa inyo. I believe meron lang confusion, and by the end of this video, makikita mo rin kung nasaan banda yung iyong money na inipon at bakit hindi siya nakikita doon sa isang part. So, open natin tong Cebuana app. Ayan, ito na yung bagong version niya. Tapos, i-enter lang natin yung six-digit PIN kasi I, I myself, na-update ko na to siya. Ayan siya. Ayun, kindly wait lang. So, ito yung nakikita nyo, diba? Unang pagpasok na pagpasok nyo sa app, ito yung makikita nyo, wallet balance is zero. Kahit ako, magpapanik din naman ako. Kasi, bakit naging zero? Eh, may, may balance naman ako dito. <laughs> Pero yung balance ko naman ay sobrang liit lang din naman talaga. So, hindi ako magpapanik. Pero, kung ikaw ay meron kang five thousand, six hundred na nakasave dito, syempre magpapanik ka, saan napunta yon? So, eto po ay under my wallet balance. Pag pinindot nyo po itong my savings, dito po natin makikita yung ating savings balance. So, kung meron po tayong micro savings, dito po natin sa savings balance makikita at hindi sa my wallet. Kaya po, doon nagkakaroon ng confusion kasi sa my wallet, zero. Pero dito sa my savings ay fifteen point eight one yung meron ako, di ba? Tsaka titingnan na lang din natin sa account number. Yung account number ko dito sa wallet balance ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. two, three, four, five, six, seven, ten numbers lang. Samantalang dito sa account number, twelve numbers yung sa account number. So, yun lamang po. Sana nakatulong yung video na to para ma-clarify. And just in case, tiningnan nyo yung wallet, my wallet ay zero balance, sa my savings ay zero balance pa rin. Kahit alam nyo sa sarili nyo na meron kayong nakaimbak na pera dito, then kontakin nyo na po yung customer service nila. Ito po ay ang Cebuana Cares at p j lhuillier dot com. Yan po yung customer service nila. Kasi po kung pupunta po kayo sa mismong, um, branch, hindi rin kayo matutulungan kasi hindi rin trained yung mga employees doon. So better reach out na lang sa customer service nila via email kasi nagre-respond naman sila within the day, if not the following business day. Ayun lamang po. Happy saving mga Ka-Cebuana. Bye!